D X D C Radyoman Report.
Girekomendar sa kapulisan nga magmugna ang L G U Davao og ordinansang makuha dayon ang mga C C T V footage. Gibutyag ni Colonel Ricky Punzalan, Regional Anti-Cybercrime Unit kon RACU eleven Chief, kini aron maobliga ang mga tag-iya sa mga establishmentong mokooperar sa mga otoridad kung gamiton kini sa investigasyon ug sa pagsulbad og krimen.
Imagine, if you were requesting a business establishment to provide us a copy of the C C T V na helpful sa talagang pagsub-, pagsugpo ng krimen, it will take two weeks bago nila ma-provide sa atin. Eh, nakatakbo na yung kriminal. Tinawanan na tayo. So, I'm urging or requesting o sana yung magkaroon ng city ordinance to compel this establishment to provide us immediately the copy of the C C T V, especially when there is a crime involved or complaint.
Gipangayo usab ni Punzalan ang kooperasyon sa mga business establishment owners. Sigon ni Police Captain Hazel Tuazon, Davao City Police Office kon D C P O spokesperson, nga kini ang nahimong problema gayud nila kay adunay mga C C T V sa mga establishmentong dili dayon makuha nga unta dakong tabang aron masikop ang suspect ilabi na ug walay mga witness. Kasama mo sa balita, RadyoMaN Aimee Guinita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.